Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Shin Rodriguez, Maestra Ganda Channel, a faith healer o Zamatarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of June ten hanggang June sixteen for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to, to my channel. Ano, ano kaya messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. Alamin natin at tuklasin, hagilapin natin at halukayin ang buong pagkatao at um, gusto sabihin sa iyo ng ating mga gabay. Eto na. Angel Spirit, please give me information po. With the Page of Sword, ooh, get more information. May mga bagay ka pang dang, may mga bagay ka pang dapat malaman, no? May mga bagay na parang, alam mo yung parang pag tinitignan mo tong tao na parang, to na parang, alam mo na, parang ganon. Kumbaga, may, pag tinignan mo siya parang, kahit na magsinungaling siya, alam mo na yung magiging kasagutan. Parang, parang ganon yung nagiging atake dito, ha? Kumbaga, may mga bagay na matut... Kumbaga, alam mo na eh, or may mga bagay na dapat mo pang malaman, no? And because there's the Fool card, no? See, I told you. Kumbaga, sinasabi dito na parang dun pa lang sa pangit, dun pa lang sa titignan mo siya parang, 'di ba? Alam mo na, kapag nagsinungaling siya, tapos kapag sinabi mo yung, yung alam mo, magugulantang siya with the Fool card, no? Kumbaga, something of fate, or sinasabi lilinlangin ka para malaman, para malaman kung, kung uh, hindi mo ba alam yung nangyari, or may mga bagay na malalaman mo yung nangyari, or kumbaga ma, may mga bagay na may clue ka na or something idea, no? And of course, the Fool, uh, the Fool card represents your new beginning is here. And of course, there's a Nine of Pentacles with a blossoming abundance. So, may paglago, may paglakas ng finances dito. Maaring may opportunity ka para mapalakas ang iyong negosyo, ang iyong um, trabaho, no? There's a something, a signs na magbibigay ka ng um, uh, promotion dito. So, let's see what is additional messages. And because there's a Six of Wands for a victory is yours. Talaga magtatagumpay ka, ha? Kumbaga, you have the power to change your life from the fullest, no? Kumbaga, ikaw ay makakagawa ng bagay na makakapagpabago ng buhay mo. So, let's see what is additional messages with the Three of Cups and something celebration. No, maraming celebration na magaganap dito, guys, no? With a socialize, collaborate, No? Additional messages with the Lovers. Oh, may love life. So, it's all about love, no? There's a something love, career, and finances, and of course, um, health. Additional messages with the Page of Swords. So, there's the Ten of Wands. So, something burden. Kumbaga, may mga bagay or nararanasan ka ngayon na parang, alam mo yung parang napag, ano, parang napagbagsak ka ng langit at lupa sa lahat ng problema pinagdaanan. Ganon. Kumbaga, this is the moment na parang unti-unti mo nang naliliwanagan at uh, pa- parang nagkaklaro sa'yo lahat ng mga bagay na, na naranasan mo. No? Parang, alam ko na yan eh. Parang gano'n, alam ko na yan eh. Hindi mo na kailangan, ano, hindi mo na, hindi mo kailangan sabihin. Alam ko na yan, hindi mo na ako maluloko. Parang gano'n. Kumbaga, naranasan mo kasi. Kaya parang, kumbaga, aware ka na sa lahat ng mga kaganapan. The Fool card represent the Ace of Cups. So see, there's something new love, no? There's a new offer here. There's a that brings you a new beginning. Talaga may bagong pag-ibig na papasok, ha? Maaaring may mga napagdaanan ka, no? Pagdating sa relasyon, no? Nalinlang ka na, ginosting ka pa, ay nabandona ka pa. May mga ganong synchronicities na nangyari sa buhay mo. There's the Five of Cups, so something regret, no? May mga bagay o panghihinayang dito or may mga bagay na pagsisisi din, no? Kumbaga pagdating sa career mo, wala namang ano na, wala naman da, dyan na kapag sumubok ka, panalo ka kagad. Walang ganon, ha? Walang um, nag-uumpisa success kagad. Depende yan. Meron kasi dito nga, um, kumbaga there's a trying error, no? Kumbaga may mga bagay din kasi sa buhay mo na kailangan mo talagang madapa ng minsan para malaman mo kung gaano kasakit at matutunan yung mga bagay na dapat mong malaman. So let's see what is the Six of Wands. The Six of Wands represent the Knight of Wands. So there's a resilience, no? Kumbaga may mga bagay na yung tagumpay, no? May mga bagay na dapat tahimik ka lang sa mga tagumpay mo kasi hindi mo alam ng mga tao sa paligid mo kung natutuwa ba sa success mo, no? Kumbaga minsan yung mga victories, success mo, kailangan mong tahimik eh, di ba? The more na, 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 tawag dito, na lalaman nila or the more na parang nilalabas mo or sinasabi mo lahat ng mga, mga achievements mo or success mo sa buhay, kumbaga may mga taong hihilahin ka pababa, 'di ba? Kaya kailangan, ano eh, kumbaga mas maganda na yung tahimik ka. There's a something the Wheel of Fortune turning to your favor, no? Kumbaga maaaring pumabor na sa iyong sitwasyon, maaaring umikot na yung kapalaran, maaaring magtuloy-tuloy na yung mga selebrasyon, no? The Wheel of Fortune is a good luck, this is a bless, and pagdating sa love life, there's a Two of Pentacles with a balance, no? Pagdating sa pag-ibig, magiging balance ka din. Okay, let's see what is a Page of Swords because the Ten of Wands. Let's see what is a Ten of, the what is the Page of Swords and the Ten of Wands.
So this is the Palace of Wands. So there's a lot of obligation, responsibilities, guys, no? Marami kang napagdaan ng hirap at pagsakripisyo. At may mga bagay kang natutunan dyan. Kaya parang, ano dito, hasang-hasa ka na sa lahat na nangyari sa buhay mo eh. Kaya parang, mahihirapan silang linlangin at utuin ka. The Fool card in the Ace of Cups represent what? There is a the Strength card, confidence. So see, confidence is your key to success, no? Meron kang clues or something information na kumbaga lakas ng loob or lak-, tibay ng, um, sikmura or may mga tibay ng, uh, loob din na parang kumbaga marami ka ng napagdaan na pagdating sa buhay pag-ibig. So this is the uh, opportunity for you for new beginning, no? Kumbaga may bagong pag-ibig na ngayon, kumbaga, hindi, kumbaga itong tao na to ay magpapatunay sa'yo na kahit na anong kabangis, no, ay uh, mapapaamo din. Ganon. Kumbaga, da, sa daming mailap, parang mailap sa'yo yung pag-ibig eventually, guys. Kumbaga, lagi ka nasasaktan, lagi ka nabibigo. Pero sinasabi sa'yo dito, itong tao na to yung mapapaamo mo. No? Mabilis mo, kumbaga, mag, parang mapapabago mo siya in other help, no? And because the Nine of Pentacles and of course the Five of Cups represent the Sun card. See, there's a pure positive. Magad, magiging maganda ang kalalabasan nito. Marami ka mang sa buhay mo na panghinayangan, nasayang, maaring, um, kumbaga, yung tulad, tulad, tulad ng sinasabi ko, there's a trying error talaga. No, kumbaga, baka ito na yung opportunity or uh, good luck for you na para maging maganda na ang takbo ng buhay mo. That the Six of Wands and of course the Nine of Wands represent the Hermit card. So this is the opportunity with the soul searching na parang pinagdaanan mo talaga. This is the spiritual journey. No? Talagang pagdadaanan mo talaga yan. Mas maganda na yung tahimik kang uh, tumutupad sa mga pangarap mo kahit na yung mga napagtagumpayan mo, mas maganda yung tahimik ka. Kasi hindi lahat ng mga tao natutuwa sa pag-asenso mo. At ang sinasabi dito, may mga tao dyan na naiinggit, no? There's something curses na nagagawa na kahit na, kumbaga, binibigkas ng kanilang bibig na hindi nila, um, kumbaga, alam yung kanilang ginagawa. Bagkus, um, kumbaga, gawa ng inggit, no? Kaya doon nakakahatak ng negatibo. So there's an um, Three of Cups, and of course, the Wheel of Fortune. So this is a Three of Swords in reverse. So there's a recovery. Oh, recovery from the third party. Oh my God, naka-recover ka na for the third party. Kung dati hindi ka pinili, ngayon kapili-pili ka daw. So this is the Wheel of Fortune na turning to your favor talaga. So let's see what is the Lovers and the Two of Coin. So there is a, that Ace of Swords with a breakthrough. Ngayon magtatagumpay ka. Ngayon, kumbaga, nasa sayo talaga, di ba? Parang ito na yung alas, no? Ito parang nasa sayo na yung alas, nasa sayo na yung pagkakataon, nasa sayo na lahat. Kumbaga, magiging balanse ng takbo ng eksena mo dito. Ang taray! So let's see what is the outcome. Ang outcome is the Knight of Wands, slow and steady, maging kalmado, wag kang agresibo. And of course, the Death card is a transformation. Na tinapos eh, binago ka. Kumbaga, ito din yung tao na magpapabago ng buhay mo at magpapabago ng personalities mo, no? Ito yung magpapabago ng dating ikaw, no? Marami ka mang, marami ka, kumbaga, maaring Um, kumbaga rebele uh, kumbaga yung rebellious, gano'n. Kumbaga naging rebelde ka rin dahil sa mga nangyari sa sa nakaraan mo. Kumbaga parang naging ano kay suwail or something. Kumbaga marami kang mga, kumbaga naging matigas ang ulo mo, parang gano'n. Kumbaga parang binago mo yung sarili mo dahil dun sa nangyari sa'yo sa nakaraan. Pero eventually, babaguhin ka rin dito, no, ng taong makikilala mo. Or maaaring nakilala mo na. This is a death card na parang puputulin yung ahas sa hanay mo. Ganon. Additional messages about sa love life. Ay, about sa career muna. About sa career, let's see. Okay, there is the King of Swords. Stop the pattern. Oh, there's a bad habits. Okay, so baguhin mo rin yung sistema ha pagdating sa career mo. Kumbaga, pag kung paano ka mag-manage, paano ka mag-control ng finances, baguhin mo. May mali ka dyan ginawa. There's an Eight of Pentacles. So, see, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Being dedicated dyan, mag-focus ka. Alisin mo yung mga maling sistema or maling gawain, no? Na naaangkop, kaya siguro hindi maging balanse pagdating sa career. There's a Hangman, see? Baguhin ang perspective, baguhin pananaw, baguhin ang cycles or sistema, no? Additional messages about sa love life. Oh, there's a tree of life. So, see, branches talaga. Kumbaga, kasama talaga siya with the family. Oh, talagang, oh, see, there's a partnership. So, see, talagang, di ba, pinagbuklod kayo ng tadhana. This is the lovers talaga. Two of ka with uh, something lovers. Oh, swan, no? Talagang connected talaga kayo. There's a something, um, deep soul connections. Additional messages about sa health. So, there's an Ace of Pentacles. So, see, kaya ka na-stress dahil problema mo pera. And eventually, maaaring ito na yung matapos na maaaring kumbaga mag, maaaring um, gumanda na ang kalusugan mo kasi magkakaroon ka na ng pera. And this is the tower moment for major changes. No, mababago na ang buhay mo dito. Ang taray ah. Isa rin sa nagbibigay stress mo kasi or um, depression mo is pera. So eventually, ito na nga, ibibigay na sa'yo. Siyempre, hindi naman yan ipagkakaloob sa'yo na nakatunganga ka ha. Sipag-sipag din, kilos-kilos din. So let's see what is the magical fairy messages. For magical fairy messages represent what? And there's a love life. Oh, malaking factor sa buhay mo ang love life, ha. Kahinaan mo ang love life. Everything is okay. So see, may mga bagay pag parang kumbaga nag-iisip ka na kumbaga nag ah, nangangamba ka. There's a something na parang iniisip mo kung mag-work ba or anything. So sinasabi dito, ah, don't worry, it all working out in a beautiful way, no? May mga bagay dito na huwag ka raw mag-alala, may dahilan at may ibig sabihin na lahat na nangyayari sa buhay mo. Kaya kumalma ka. So let's see what is the synchronicities.
For sign and synchronicities, let's see. Ano pasabog sa'yo ng synchronicities? Ah, strength, no? Pinalakas ka na lahat ng kaganapan sa buhay mo, no? And this is the love. Oh, isa pa to, ha? Pinalakas at pinatibay ka ng mga karanasan pagdating sa pag-ibig. Nabigo, nasaktan, iniwan, niloko. And this is the speed, no? Bibilis na ang takbo ng eksena. No, parang dati ay nangyayari, no? Ngayon ay magiging kwento na lamang. Ay, kabog. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, represent what? Comfort zone. So, kailangan mo kumawala sa mga bagay na kinakatakutan mo. Siguro isa din sa kinakatakutan mo yung maiwan. No? Kaya siguro, na-attract mo yung ganong pangyayari sa buhay mo kasi takot kang maiwan, takot kang masaktan. So, eventually, kung, the more, di ba yung sinasabi nga daw nila, the more na parang uh, ina-attract mo yung ganong situation, makukuha mo. So, eventually, kapag natatakot ka, natatakot ka sa mga ganong posibilidad, dadalhin ka ng ating Panginoon dun sa mga bagay na kinakatakutan mo mangyari. So, mangyayari talaga yun. So, let's see what is additional messages. And there is a uh, Taurus with um, Earth signs, no? Taurus, Virgo, Capricorn. Okay, connected ka sa Taurus, Virgo, Capricorn, ha? In fairness. Additional messages with the twin flame. Oh, twin flame din kayo na person na to. And this is the freedom and leap, no? Kumbaga, parang pinalaya kayo na lahat ng kaguluhan sa buhay nyo, no? This is the opportunity for you na magkakaroon kayo ng bagong eksena at bagong simula. Let's see what is the angel's answer represent what? Let's see what is the angel's answer represent what? Oh, recovery. Oh, wow. This is the moment na makaka-recover ka na, no? And this, uh, don't stop. Wag mong, wag kang titigil, no? Tuloy-tuloy lamang. And this is, this is the perfect timing. Ito na yung panahon, ito na yung pagkakataon, no? Para pagbuklo din at para, di ba? Pagtagpuin na kayo ng tadhana. Ito na. Let's see what is Archangel Michael messages. For Archangel Michael messages for you, it's time to leave the unhealthy situation. Kailangan mo na makalaya, makaalis sa mga hindi magaganda sitwasyon and pay attention to your dreams, no? Tutukan mo yung mga pangarap mo. The more na tinututukan mo yung mga pangarap mo, yung pag-ibig ang lalapit sa'yo. So let's see what is the chakra messages. For the chakra messages. And there is a bittersweet na pagkatapos ng pait ng mga karanasan, ito na ang tamis ng tagumpay at hinaharap. Oy. And this is the miracle, himala, na may mga himalang mangyayari din sa buhay mo, ha? Maraming mga unexpected surprises, and there's an hope and healing. So let's see what is the energy.
Ah, financial constraint. So, see, makaka-recover ka na pagdating sa kawalan ng finances, no? Pagtumal, pagbagal, no? At pagbags, maaaring bumagsak ang negosyo mo, maaaring ito na ang pagbawi, no? And there's a woman holding, holding a coin. So, if you are a woman, marunong ka humawak ng finances. If you are a man, yung person may marunong humawak ng finances. So, let's see what is the romance angels. Pagdating sa relasyon, anong eksena nito? And heart-to-heart conversation, no? Kailangan yung mag-usap, no? Yung malalim at talagang masinsinan. And, o, oh, maaari magkakausap kayo. There's a something release your ex, no? Pakawalan mo na yung ex mo, no? Ibig sabihin, magtantan ka na sa ex mo, ha? Hindi yung pinagsisiksikan mo yung sarili mo sa ex mo kasi may taong dadating sa'yo. Okay? So, let's see what is the Moonology. And a time for healing, no? Ito na yung oras ng paghilom. Ito na yung oras ng pag-move on. Oh my God. And look at the bigger picture. Tingnan mo yung mga bagay na mas maganda pa, no? Parang kung ano yung magig- kung saan ka mag-grow, no? Tingnan mo yung sarili mo kung paano mo papalaguin, papalawigin, papalakihin ang iyong sarili, no? Kung paano mo pa-develop, no? Yung mga kaalaman, kakayanan, no? At karanasan. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's a loneliness. Don't you worry, hindi ka nag-iisa, ha? Maraming gumagabay at tumutulong sa'yo. At sinasabi sa'yo dito, there's a fear. Alisin mo lang daw yung takot at pangamba mo. Let's see what is the Angel Spirit Guides. And there's a teacher, no? Marami kang bagay na matututunan dito at there's a guardian, no? Maraming, uh, kumbaga maraming gumagabay sa'yo. And there's a something creations, no? Ikaw yung gagawa ng mga bagay na ikagaganda ng buhay mo. And of course, sinasabi dito with awareness, no? Kumbaga sinasabi dito, kumbaga may mga bagay na kailangan pag-ingatan, no? At may mga bagay na kailangan mong pagkakatandaan. Additional messages. And there is a you're on the right path. Nasa tamang direction ka. Nasa tamang wisyo ka. And there is a time to decide. Kailangan mo magdesisyon ngayon na, now na. Na kailangan mo na gawa ng eksena, gawa ng desisyon, gawa ng plano, or gawa na ng action. Additional messages for Angel Spirit. And there is a all path lead home. So may mga bagay na hindi pa napapanahon. So you have the intuitions, no? Kumbaga sundin mo yung inner voice, gabay mo. No, may mga taong tumutulong sa at ikaw yung gagawa ng, ng ikababago ng buhay mo. For Archangel Raphael messages, divine, divine intervention, no? Kumbaga may paalala sa'yo ang divine. Oh, diba? Divine. Kumbaga may may paalala sa'yo, may mga pa, kumbaga sinusubukan ng pananampalataya at tiwala mo. Additional messages for Jesus loving quotes.
Sinasabi dito, come to me, all you that labor and heavy laden, and I will you give you the rest, no? Lahat daw ng mga bagay na mabibigat sa buhay mo, karanasan man yan, or sakripisyo, may mga bagay dyan na bitawan mo. Gagaan ka kung may mga bagay na dapat mong bitawan yan, no? Kumbaga, lahat ng mga sakit, sakripisyo, nakaraan, bitawan mo. Kasi hindi ka makaka-recover at hindi ka makakabangon. The more na bit-bit mo yung sakit, kirot, pighati, at galit. For angels number represent what? For angels number represent what? nine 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 for lesson learned. Matuto ka. Diba? Matuto ka sa mga karanasan mo. This is the result. And of course, lahat ng mga bagay na nangyari sa'yo, this is a reflection, no? Dahil din sa sarili mong gawa, kaya kailangan mong matuto, kailangan mong matauhan. Take stock of your accomplishments and how you arrive at them. This is a reminder to remain optimistic and drive towards your goal. Maintain your momentum, and now that the powers of heaven have you back, you made it, and reward goes to you. So see, kumbaga kung matuto ka at natututunan mo yung mga bagay o karanasan sa buhay mo, lahat ng mga bagay na mangyayari pa sa buhay mo ay gaganda na. No, basta matuto kang mag-move on, manu- matuto kang bumangon, matuto kang alisin yung galit at puot sa puso't isip mo. So let's see, what is the messages of life? I am free. Palayain ang sarili mo sa mga lahat ng bagay na nagbigay sa iyo ng sakit sa nakaraan. Today, I find the veil of my ego has lifted and visions of my new life. As a fear, now I am focused on my inner growth. I listen only to the voice of my heart and remain steadfast of the inner energy of love. And um, that find I there, I am now free of duality, fear, and judgment. I am moved forward on my path to inner peace. So see, kumbaga bigyan mo ng kapayapaan ng kaisipan, ang pusong nararamdaman at may mga bagay sa iyong unti-unti mo na malalasap at tunay na tagumpay sa hinaharap. So guys, this is um a weekly gabay for the month of June ten hanggang June sixteen for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads na pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!